Arestado ang apat na kalalakihan sa Lopez Street sa may barangay San Isidro, Parañaque City matapos na maaktuhan ng mga tauhan ng Parañaque Police sa may San Dionisio Substation na naglalaro ng Cara Cruz sa illegal na sugal. Nagkataon noon na nagsasagawa na ng Oplan Galugad o Anti-Criminality Operation ang mga pulis na maaktuhan na nagsusugal ang apat na sospek, kung saan matapos kapkapan ng isa sa mga sospek, laking gulat ng mga otoridad na may dalang baril ang sospek na si Arnulfo Zabala E. Villanueva, 41 years old. Nakumpiska sa naturang sospek ang caliber 38 revolver na may dalawang live ammunition. Bukod dito, nakumpiska rin ang halagang 350 pesos at tatlong tigmamiso na ginamit sa Cara Cruz. Nakilala naman ang tatlo pang sospek na sina Ken Lloyd Bulawit E. Sogosio, 24 years old, Mark Anthony Igayan E. Delosa, 31 years old, at itong si Carlo Buliser E. Esminda, 33 years old. Nakatakda naman na sampahan ng kaso sa korte ang naturang apat na sospek. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.